Good morning. My name is Jeremy. I'm not a doctor. I'm not a health professional. I talk about anxiety disorder based on my psychology background and my cognitive behavior therapy certificate from C B T Australia. Good morning! Ngayon ay Sabado at uh, ako ay maglo-long weekend kasi holiday na Tuesday and Wednesday. So nag-leave na ako ng Monday para medyo tumanda. Dami ko pang ginagawa kasing project dito ngayon sa Quezon. Anyways, ang isi-share ko lang today kasi hindi ako ganun ka-happy dun sa ginawa kong Facebook Live nung Holy Week. Kasi parang hindi ko masyado na ipaliwanag yung gusto kong ipaliwanag. So, susubukan ko ngayon ipaliwanag or gawin yung dapat na mga lumabas doon sa na mga ideas, thoughts, examples nung nag-F B Live ako. Ang isa doon, kasi ang hirap nga naman intindihin yun, hindi nyo maintindihan lahat eh. Yung ano, yung ginamit ko doon sa, sa kung paano ninyo dapat i-accept yung anxiety symptoms. <clears throat> Kasi yung nakakatakot, di ba? Kung paano, yung ginamit ko doon yung tipong ano eh, yung ginamit ko doon yung pag mababa yung sugar mo, eh parang hindi lahat nakaka-relate doon. So, eto, mas, I think, siguro baka karamihan, baka, well, iba sa inyo na-try namang uminom ng alak. So, ganun na lang yung explain ko. <laughs> Kasi for now, ngayon pala, yun pa lang din yung naiisip ko example eh. No? Ang rason is that dapat eh, hindi natatakot sa anxiety symptoms. That's the reason. Kasi kaya lumalabas yung iyong mga simptomas is really because of the takot, the fear, no? Kaya lumalabas, kaya tumataas yung adrenaline mo, uh, yung cortisol mo, no? Yan, yung mga, yun nga, pag adrenaline, norepinephrine, epinephrine, yan yun, yan, yung mga chemicals na yan. Stress hormone, cortisol. Lalabas yan kapag may takot ka. Isa pa lang yun kasi minsan automatic din yung body. Like say for example, sa umaga, talaga medyo mataas yung cortisol mo sa umaga. Kasi, siyempre, gigising ka na eh. Yan yung magpapatayo sa'yo sa kama, para kailangan mo ng kumilos, magtrabaho sa araw. Kaya medyo talaga mas mataas sa umaga yan. So, okay, magtataka na parang medyo anxious kayo sa morning. Pero kasi sa taong walang anxiety disorder, hindi niya maiisip yun. Ang alam niya lang, medyo ano siya, ready to go na siya. Ang, ang naglalabas ng chemical na yun is the cortisol. So medyo mataas talaga, no, sa umaga yan. Eh ngayon, kung meron kang anxiety disorder, eh talagang ramdam na ramdam mo yan. Kasi nga, very sensitive ka eh. No? Nangyayari. Very sensitive ka sa, hypersensitive ka sa lahat ng nararamdaman mo. Okay? So, last time, uh, ang ginamit kong sample ay uh, Ano nga ba yun? Hypoglycemia, no? Hypoglycemia. Uh, hyper, hyper. Dalawa yun. Hypo, mababa. Hyper, mataas. Parang ganon. So, hypoglycemia. Sabihin, uh, bumaba yung sugar mo, kaya ganon yung pakiramdam mo, no? And people accept it as it is. So, sabi ko doon sa sample, sabi ng doktor, eh, inuman mo lang ng soft drink yan or ng Coke, tataas na ulit yung uh, sugar mo, mawala na yung pangit na pakiramdam mo. That is just an example on how we accept anxiety symptoms. So parang anxiety lang yan, ganun lang. Mamaya lilipas na yan, mawawala na yan mamaya. Ganun lang siya dapat. Okay? Pero huwag ka na maglagay ng mga mag-feed pa naman kung ano, la, baka mamatay na ako, baliw na ako, wala. Dahil doon, mas lumalala yun. Okay? Sige. Umpisahan natin. Para mas maintindihan ninyo. Okay? Malamang uh, yung iba sa inyo dyan naka-experience na ng hangover. Okay? Ng hangover. O sige, mas simple natin para mas kalahatan pa. Yung taong walang tulog. Ayan, malamang naka-experience na tayo lahat niyan. Halos ah, dalawang oras lang tulog, o kaya walang tulog dahil may flight, dahil may party, may kasal, may ah, kung ano-ano nangyari sa buhay na may, may, may namatayan tayo, na ilang araw tayong walang tulog. Okay. So malamang alam niyo yung pakiramdam na yan. Sa taong walang anxiety disorder, no, kapag wala silang tulog or hangover sila, ibig sabihin mo ng hangover, uh, naparami yung kanilang inom na alak, no? Nagkandasuka sila nung gabi, nung umaga, sakit ng ulo nila, uh, nag-promise na Lord, hindi na ako ulit, hindi na ako iinom ulit sa tanang buhay ko. Ganun kalala, ganun kapangit yung pakiramdam ng hangover, no? Sinusumpa yung alak the following day. Yan yung mga tipong hindi mo na alam ang ginawa mo nung gabi, mga ganyan. So, ang, ang sakit sa ulo niyan, anxious ka dyan, no? Kasi hindi maganda yung nararamdaman mo, inflamed ka, okay? May yung, yung, mga in, in, yung inflammatory ika nga, eh, uh, kaya may mga gamot na pang anti-inflammatory kasi parang inflamed ka, parang namamaga yung mga katawan, yung, yung loob ng katawan mo, okay? Kaya pangit ang pakiramdam na yun. Kung wala ka naman tulog, ito mas karamihan, I think lahat ng tao na experience na yan, na wal, hindi sa walang tulog, kulang sa tulog o wala talagang tulog. Eh kapag nararamdaman mo yan, talagang lutang ka, di ba? Parang pangit ang pakiramdam mo, lutang ka, hindi ka makapag-isip na maayos, uh, pagod yung pakiramdam, no? Okay.
So, yung mga taong uh, walang tulog, kulang sa tulog, or may hangover, no? Ang taong walang anxiety disorder, titingnan lang nila yon as, hindi ako nakatulog kagabi, kaya ganito yung pakiramdam ko. Yung hangover naman, dami ko na inom, kaya ganito pakiramdam ko. Alam nila, nalilipas din yon. Okay? Na pag nakatulog na sila, magiging babalik na ulit sila sa normal. Yung hangover naman, lumipas ang isang buong araw, natulog ulit nung gabi, at uminom na ng tubig, kumain ng maayos na pagkain, the following day, nawala na. Hindi sila nagiging miserable doon dahil tinanggap nila na yun ay hangover lang or kulang lang sila sa tulog o wala sila sa tulog. Wala silang tulog. Ganun lang dapat ang pagtanggap natin kapag, sumum- kapag pasumpong na. Or yung ideya na naiintindihan mo na, ah, ganun pala, yung ansa, yung nervyos ko, yung kaba ko, yung mabilis na pagtakbo ng isip, yung paninigas ng muscle ko, yung hirap ko sa paghinga, yung hindi ko maabot yung hininga ko, yung hirap ko sa paglunok, nakala mo meron ako ditong nakabara sa lalamunan, pananakit, pananakit ng dibdib ko, at uh, kung ano-ano pa, yung mga parang mamamatay na yung pakiramdam ko. Lahat yun, mamamanage or hindi na dadating sa inyo kapag naintindihan nyo yung ideya, no? O yung mekanismo, paano nangyayari ang panic attack or ang anxiety disorder. Kung naintindihan nyo, ah, ganun pala yun, ah, para lang palang hangover kasi nga kung ano, ang dami ko nainom na alak, kaya ganun. Kaya ganun lang yung pakiramdam, okay? So, ano yun sa anxiety? Ano yung mekanismo? It is because kapag may takot, may takot, kunyari, sinabi mo sa sarili mo, mababaliw ka o nababaliw ka, or may heart attack ka, or masustroke ka, or mamamatay ka sa diabetes, or mamamatay ka sa hypertension, mga bullshit, okay? Yung mga nanay ko, tingnan nyo, eighty-nine, mag-celebrate sa May eighty-nine. Bonus-bonus na daw buhay niya. Sabi niya, bonus na talaga itong buhay ko. Nanay ko diabetic, hypertensive. eighty-nine. Yung ate niya, yung ate niya ilang taon na si, ang tawag na si T I Telma, ninety plus. Nagwawalis. Nasa probinsya namin, walang maintenance. Pero pag chinecheck ko yung blood pressure, nung takot ako dati, nung nandun kami sa bakasyon, nandun kami sa Guimaras, chineck ko yung B P niya, yung B P niya, ang, ang one sixty over, uh, over one hundred twenty, ganun. Sabi ko, sabi ko, grabe naman to. Sabi ko, pero bro, no, ninety plus buhay. At ang lakas. Kaya sabi ko, ah, tapos ang lola ko, one hundred three namatay. Yung nanay nila, nung ni mama. Okay? Kaya, sabi ko, tindi ah.
Yung si mama may ano yun, may maintenance. Pero yung ate niya wala. Yung, pero ang taas ng B P, okay? So, kailangan kasi yung ano eh, yung, yung pagtaas ng B P niya, kailangan talaga ng katawan yan. Pagtaas at pagbaba, alam ng katawan ng gagawin, okay? So, yun nga, in-explain ko na sa ibang video ko yun, eh, panoorin nyo na lang, no? Kasi kung iulitin ko na naman yun, eh, sayang naman yung information, okay? Na dapat hindi natatakot sa hypertension, okay? Lalo na sa panahon ngayon, may gamot. Alam mo yung mga, may mga maling paniniwala yung mga tao. Sabi nila, dati daw mas mahaba yung buhay ng mga tao. Pero yung dati na yun, ibig sabihin yung mga panahon siguro nila ng Bible, nila Moses, mga ganun. Okay? Yung mga panahon na yun, yun siguro mahaba. Ta- talagang mahaba buhay nila. Okay? Nung panahon na yun. Pero nung umapak na yung mga makabagong mundo, siguro mga eighteen hundreds, seventeen hundreds, fifteen hundreds, ano, kung ikukumpara mo yung death rate nung panahon dati at yung panahon ngayon, mas mahaba ang buhay ng tao ngayon. Pero sabi, ha? Kala namin mas ma-, mas mabilis. Kala namin mas mga tao ngayon namamatay na kasi dahil sa <clears throat> dahil sa mga processed food, blah, blah, blah. Pero huwag niyo kakalimutan na sa panahon ngayon, marami ring gamot na nadiskubre na yun yung nagpapahaba ng buhay ng tao. Eh dati, halimbawa, pneumonia. Pero ka-pneumonia ka dati, Diyos ko po, parang ang, ang laki ng tsansa na goodbye. Eh si mama, eighty-eight years old last year, na-fracture pa yung buto, no? Na, na-fracture yung buto, gumaling din, ano lang, bed rest lang, sabi ng doktor, kasi kusa naman daw mag-heal yung buto. So ganun nga yung nangyari ba? After isang buwan, naglalakad na ulit mga nanay ko. Sabi ko, grabe si mama. Tapos, dinapuan din ng ano, ng pneumonia. Ilang ano, mga tatlong linggo kami sa ospital. Ngayon, parang walang nangyari. So, ibig sabihin, ganun kagaling yung gamot na kapag ininom natin, hahaba buhay natin. Kasi pero mo yung pneumonia niya, grabe hininga ng nanay ko noon. Pero dahil sa may gamot, may doktor, alam na yung gagawin, then humahaba yung buhay ng tao. Okay? So, kung titingnan mo yung statistics, yung, pag, yung pag-aaral, uh, meron akong nabasa na mas actually, mas mahaba ang buhay despite the, siyempre, may mga processed food ka rin dyan, yun lang yung mga dapat iwasan. No? Yun lang yung mga iwasan. Okay. So, bakit ko ba nasabi yun? Kasi, kung naiintindihan mo halimbawa yung high blood, yung diabetes, yung technology ngayon, yung mga gamutan, yung mga gamot, eh malilesen na yung ano mo, yung anxiety. Ngayon, eto rin sa akin, paniniwala ako. Ako naniniwala ako, pag oras mo na, oras mo na, Kahit natutulog ka lang dyan sa higaan mo. Kahit naman very safe, very secure ka. Kung oras mo na, oras mo na. Ganun lang. Ngayon, kung ayaw mamatay, edi ayusin mo yun. Ayusin mo yung buhay mo na uh, yung paniniwala na kung bakit ayaw mamatay. Kasi ako, paniniwala ko, pag namatay ako, langit mapupuntahan ko. Kasi naniniwala ako, si Jesus is my savior. Uh, ganun, no? Yun naman ang, kung Katoliko ha, kung Katoliko, kasi may mga followers din ako, Muslim, kung ano-ano pa, no? So, ganun yung faith ko. Eh, wala tayong judgment. Kung Katoliko ka, be a good Catholic. Kung Muslim ka, be a good Muslim. Ganun lang. Uh, ang paniniwala ko, ano eh, kung saan tingin mo nagpakita sa'yo ang Diyos o saan nagparamdam ang Diyos sa'yo, then, gaya ni ano, ni, ni Paul, ni Saul, si Saul yun eh, si Paul, ano siya, kalaban niya yung mga Kristiyano dati. Medyo napapalayo ako, pero hindi, magandang usapan to. Si, si Saul, yung pangalan niya na naging Paul, ano yan, pinapatay niya lahat ng Kristiyano. Tapos biglang sa, biglang sa kalsada na na-meet niya si Jesus. Tapos binulag siya. Tapos pinagaling siya ng isang Kristiyano. Tama ba yung story ako? Sana yun yun. So gano'n, ibig sabihin, hindi naman siya Kristiyano, pero naging Kristiyano siya kasi nagkaroon siya ng experience sa Diyos. So naging Kristiyano siya. Okay? So gano'n lang. Um, yun, no? Oh, so anyways, mabalik tayo. Kasi ang importante dito ngayon is ma-address natin yung kinakatakutan ninyo. Kasi yung kinakatakutan ninyo, yan ang nagpapalabas sa simptomas. Tandaan niyo na, kung ano, kunyari, halimbawa, di, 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 di ba, di ba lagi kong sinasample sa inyo, mag-isip ka lang ng mangga na maasim, to, talagang may bagoong na masarap. Mag-isip ka lang, maglalaway ka na eh. So may nangyayari na kagad sa katawan mo, nag-iisip ka pa lang. Diba? So isipin mo yung mga katatakutan na pinapasok mo sa utak mo na, hala, stroke yan, hala, heart attack yan, hala, mamamatay ka, hala, baliw ka. Ano kayang nararamdaman mo nung kapag ganun? Yun yung nahirapan kayo huminga, naninigas yung muscle mo, kasi yun yung fight, flight, freeze response sa danger. Okay? Eh, danger lahat yun kasi it's either perceived, naisip lang, o totoo. Diba? May sunog, tataas agad yung adrenaline mo kasi tatakbo ka palabas eh. Pero hindi mo naramdaman yung tibok ng bilis ng tibok ng puso mo, hindi mo nararamdaman yun. Kasi nakikita mo may sunog. Pero eh, walang sunog. Pero ramdam mo. Pero yung sunog na sa utak mo, ganun. Baliw ka, masustroke ka, ma-heart attack ka, eh talagang lalabas yun. So, ganun lang dapat kasimple na maintindihan nyo bakit lumalabas yung mga yun. Dahil merong takot. May nag-iba naman. Eh bakit di ko naman naiisip yun? Eh bakit lumalabas pa rin?
Meron din tayong tinatawag na mental conditioning at association. Okay? Kunyari, tuwing lalabas ka, in-associate mo na na tuwing lalabas ka o pupunta ka sa mall, magpapanik attack ako dyan. So, inuunahan mo na yung utak mo, no, na, ay, magpapanik attack ako dyan pag lumabas, ayoko na lumabas. So, ganun. May association ka na. Tuwing lalabas ka, feeling mo magpapanik attack ka. Eh, yung parang yung pakiramdam na iniisip mo na lalabas ka, may takot ka na. So, lalabas talaga yun. Hirap ka huminga, hindi ka pa nga lumalabas. So, may conditioning din tayo na tinatawag. Yung conditioning, dahil prinactice mo na siya buong buhay mo, sampung taon na na ganun-ganun, eh naka-embed na. Naging routine na ng utak mo na kahit hindi ka mag-isip, automatic na yon. Gets nyo? Paano paliwanag niya? Kung papansin ninyo ang buhay nyo, tingnan ninyo, araw-araw pareho ang ginagawa ninyo. Kasi ang tao, routinary. Halimbawa, pagising, iihi ka, magkakape ka, upo ka, magbabasa ka ng dyaryo, buksan mo yung T V. Pansin ninyo, araw-araw ganun ang ginagawa nyo sa buhay. Alas onse, magluluto ka na, papakainin mo, maghatid ka na. Araw-araw niyong ginagawa. Paulit-ulit yon. Okay? So, nagkaroon ka rin ng conditioning na, eh, pero tandaan ninyo ha, hindi siya delikado, yung symptoms na yun. Kasi, natural ng katawan natin yun na supposedly para yun sa mga sa real danger. Kasi kung tatanggalin mo yung anxiety na yun, paano kung may lang may sunog na? Paano kung biglang may hold-upper, may kidnapper? So ano, tatayo ka lang? Hindi ka tatakbo man lang at least? Wala. Kung wala kang anxiety, wala. Okay? So, paano ninyo aalisin ang, ang isang natural na napakaganda, napakatalinong mekanismo ng katawan natin na pagkakaroon ng anxiety? Ano yung tanong ko? Bakit nyo gugustuhin tanggalin yun? Eh, napaka matalino yun. Kaya buhay ang tao hanggang ngayon. Di ba, patay na dinosaur. Patay na yung mga in, uh, ano to? Dis, hindi distinct. Extinct, extinct na yung ibang mga hayop kasi wala silang capacity to think. Tayo meron. Yung kagandahan natin yon bilang tao. Kaya tayo mahaba ang buhay. Kaya o ngayon, natatakot ka, inom ka ngayon ng gamot kasi sabi mo, takot ka sa hypertension, sa diabetes. Yung takot na yun, yun yung magpapainom sa'yo ng gamot, yun yung magdadala sa'yo sa ospital. Pag nakaramdam ka ng pananakip, paninikip ng dibdib, pupunta ka ngayon sa E R kasi feeling mo heart attack. So, ngayon sabi ng doktor, oh, hindi heart attack. So, pero at least buhay ka. Diba? Kasi meron kang anxiety na gano'n. Pero yung mga tipong araw-araw ka na sa E R, huwag naman. Kasi ang katawan natin, kunyari, Sa, sa for example, yung E C G, yung electrocardiogram, et cetera. Yung chinecheck yung ano nyo, yung heartbeat ninyo kung normal o abnormal. Diyan pala makikita na yan kung may problema ba o wala. Ngayon, kung talaga nag-heart attack ka, meron, may, may enzyme yung katawan natin, nag, meron siyang enzyme na nilalabas na malalaman ng doktor or nung test mo na, ay, oh, nag-heart attack siya kasi may enzyme, may nakitang enzyme. Parang ano, kunyari, pag umihi ka na may protein, oh, di may problema yun sa katawan. So, kaya yung tinitingnan yung mga blood test, urine test, kung ano-ano, stool test, yung mga ganyan pa. Kasi nalalaman, ganun nakagaling ngayon ang technology, alam na ng mga tao may sakit. Kaya pag sinabi ng doktor na walang sakit ka, walang sakit. Ganun na yun. Okay? Ngayon, kung medyo nagdududa ka, o sige, pumunta ka sa pangalawang doktor. O di, titest ka ulit, titingnan, babasahin. Okay, sige. So, kaya dapat doktor lang ang makakapagtanong. Hindi ang makakasagot. Hindi pwedeng, kunyari, ako tatanungin niya, hindi ba ako doktor eh. Okay, bida-bida lang ako, pero <laughs> ibig sabihin, may information na ako, pero talagang doktor talaga. Kaya hindi, hindi ako pwede mag-diagnose, hindi ako pwede, tsaka gamot, huwag kayo magtatanong sa akin sa gamot. Ha? May alam lang ako, pero hindi ko, never ko sasabihin sa inyo yan. Okay? Kasi hindi ako doktor. Hindi, wala akong kredibilidad para magbigay niyan. Klaro? But, ang may kredibilidad ako, yung cognitive behavior therapy. Kasi may certificate ako, talaga nag-aral ako niyan sa Australia. Ganun dapat. Okay? So, ganun lang kasimple, no? So, dapat, ang gagawin ninyo is, tanggapin nyo lang na para kayong kulang sa tulog or gutom kayo kasi pag gutom ka, pangit din ang pakiramdam na yun eh, sasakit ulo mo. So, dapat ganun lang. So, pag kumain ka, mawala na siya. So, dapat ang trato mo sa anxiety symptoms mo, ah, kasi ma- maaaring gutom ka rin talaga kasi ganito problema naman dyan. Ini-interpret ng katawan mo o ng utak mo yung mga pangit na nararamdaman mo sa katawan. Pero itong problema dyan, hindi porket naramdaman mo yun, eh totoo na. At sino ka para magsabi na nag-heart attack ka? Halimbawa, masakit, masakit, masakit ang dibdib mo, hindi ka naman doktor. Bakit sinasabi mo nag-heart attack ka? Pupunta ka ngayon ng E R. Pagdating doon, eh, wala ka namang heart attack, pero masakit dibdib mo. Kaya pala GERD lang, acid lang, na acid reflux. Acid lang pala na umakyat sa lalamunan mo. So, hindi siya heart attack. So, yung sinabi mo na heart attack, mali. Hindi ka heart attack. So, anong kredibilidad mo na i-diagnose mo sarili mo na? Pero, syempre, dapat, dapat naman talaga kapag may hirap sa paghinga, nanikip yung dibdib, masakit, pumunta kayo talaga sa E R. Okay? Dapat, lalo na pag first time. Kasi paano kung heart attack talaga yan? Hindi natin alam kung anong klase ng uh, katawan meron ka. Pero kasi yung mga doktor, usually ang heart attack hindi nangyayari sa bata yan.
Unless congenital. Ibig sabihin, nung pinanganak ka na o nung bata ka, may problema ka talaga sa puso. Okay? So, pero may mga senyales din yan. No? May mga senyales din. Hirap sa paghinga, hindi na kaya maglakad ng malalayo, konting lakad lang, talagang grabe hingal. So, yun, yun yung mga simptomas na alam mo ang tao may problema sa puso. No? May, makikita mo yan, pati kulay, kung kulang ka sa oxygen, medyo parang nagbo-blue ka, di ba? Tingnan mo yung mga taong nagyosi, itim, itim na itim yung uh, labi nila. So, malalaman mo na, ah, heavy smoker to kasi talagang ang itim-itim ng labi nila. Doon makita. So, ang doktor ganun din. Makita ka pa lang, kunyari, naka, nakaganyan yung tao, pagpasok ng, ng clinic niya, bakit nakataas yung mga dito? Ibig sabihin, baka hirap yan huminga. Kaya talagang ginagawa. Yung katawan niya, nag, nag-compensate na, nag, nag-develop na para kung paano siya huminga, no? So, isang tingin pa ng doktor, alam niya, kaya dapat sa doktor lang talaga, no? Hindi pwede sa kapitbahay, sa akin, hindi mo kasi ako doktor, okay? So, dapat, again, tanggalin ang fear. Paano kapag malalim na yung kaalaman mo on that na, ah, ganun pala lang yun, ano? Hindi pala normal, ano lang pala yun, hindi yung pala delikado. Kasi natural pala ng katawan yung nararamdaman ko. Kung ano yung nangyayari, eh response lang talaga ng katawan ko doon sa iniisip ko or doon sa ginawa ko sa aking katawan na, na ilang taon na na ito yung ganito, hindi ako lalabas. So, na-develop mo na yung behavior ngayon. May association, meron ka ng condi- mental conditioning, meron ka ng uh, automatic negative thoughts or A N T, uh, meron ka ng catastrophizing, meron ka ng ganoon. So, yan ang mga pinagagawa nyo. At ang bawat sinabi ko na yon, malalalim pa yung mga paliwanag doon. So, na-share ko na yan sa ibang videos ko at sa iba sa inyo, no, na kung gusto akong kausapin, mag-message kayo sa akin tungkol sa bayad, no? Pag-usapan natin kasi hindi naman talaga ako uh, naniningil, pero ganito po ang tatandaan ninyo. Kakainin nyo kasi yung oras ko na dapat ginagawa ko sa ibang, na gumagawa ko ng ibang bagay. So, at ako'y nag-aral, no? Libo-libo po rin po, no, ang aking ginastos kasi namasahe pa ako sa Australia, tumira ako doon ng dalawang linggo. So, ang mahal, no? Ang mahal nung ginastos ko doon. Uh, so, yun, ganun talaga. Ngayon, kung gusto nyo ng libre, libre, ito na nga yun. Kaya ako nga ginagawa ang YouTube videos ko para hindi na kayo magbayad. Wala na. Ngayon ang tanong, mahal ba ako? Depende yan sa inyo. Eh, actually, kayo ang magsasabi sa akin. Kunyari, ikaw ay isang professional at may pera ka naman at kung pumupunta ka sa doktor, nagbabayad ka ng libo-libo, dapat you consider that. Kasi may, certi- may certificate din naman ako. No? Pero hindi ako, sasabihin ko sa inyo, Hindi ako licensed, no? Ako ang gagawin ko lang coaching kung anong gagawin. Pero hindi ko kasi, hindi ako never hindi ako pwede mag-diagnose, hindi ako magbibigay ng gamot, wala akong ganun, wala akong karapatan magbigay. It's more of yung experience, yung pinag-aralan ko sa cognitive behavior therapy ko, sa psychology ko, yun yung i-share ko sa inyo. Okay? Na wala, na hindi nyo alam yon. Okay? Ngayon, kung ikaw naman ay yung tipong tao na uh, talaga mahirap, mahirap talaga, wala kang pang tuition, uh, wala ka, hirap kayo sa pagkain, makakuha ng pagkain, yung ganong klaseng hirap, magbibigay ako niyan libre yan. At depende rin sa panahon ko. Pero kung yung tipong middle class ka, yung tipong gusto mo lang malibre ka, nag, nagsa-star, <coughs> nagsa-Starbucks ka nga eh, nag, <clears throat> nag ano to, yung cha, nagtiti, <clears throat> milk tea ka nga eh. Hindi ka man lang ba makaipon ng limang milk tea, sampung milk tea, na wag muna para lang sa mental health mo. Kung ganun ka mag-isip, then hindi ako willing to help you. Kasi even you, hindi ka nga nagsasacrifice eh. Ako tutulong ako, tapos ikaw, ang, ang kapal naman ng mukha mo, di ba? Parang ganun lang. Ayoko ng ganun. Ayoko ng matama pagsamantala. Okay? So, ganun lang. Let's be fair. Ayun, okay? So, ngayon, eh, kung gusto ko na libre, ito na nga yun. Pero mo gumagawa ako nito weekly, YouTube, para ano, tapos sisingilin mo pa ako ng gano'n, di ba? Yan na yun. Okay? <laughs> Anyways, at saka huwag kayo magte-text sa akin. Okay? Huwag kayo magte-text sa akin. Hindi ako nagbabasa ng text. Um, I appreciate yung mga appreciation ninyo dun sa mga messages. I love that. Mas gusto ko yung mga comments sa video kesa yung magme-message kayo ng personal na maraming salamat po. Ah, uh, yun. Okay lang din, pero mas gusto ko dun sa comments para nakikita rin ng ibang tao. No? Hindi yung pasasalamat yun. It's more of like na natutulungan kayo. So pag nakita nilang natulungan ka, so iisipin ng tao, ah, baka matulungan din ako ng video na ito. De, sige, o, di, wala problema. Pero mo, libre ka na, nakatulong ka pa sa ibang tao. Diba? So, ganun lang gagawin natin dyan. Okay? So guys, maraming salamat. Bye. Thank you.